Gelay Apolinario and eleven years old, and mag-vlog po tayo tungkol sa pag-makeup.
Nag-away sila sa bayo. Ay, lagi sa gato siya ba?
Ko lang po yung makeup ko guys.
Kuya, doko ni Blackie ay layo la.
Wait.
Doko ni Blackie ba? Kwarto to to.
Morning, Precious. Magandang umaga. Dahil mas maganda ako sa umaga.
Hello guys, ayan na po yung makeup natin guys. So,
Ay, ay napakabait talaga itong
magsisimula na po natin yung pag-makeup natin guys.
Ito lang pangarap na magluluto
Hello. Una guys, mag-alcohol muna tayo guys.
na may dalawang araw
Ayan.
Have you eaten your breakfast?
Para freshing yung kamay natin guys.
Oh, those cookie and yours, huh?
Ayan guys, magsisimula tayo dito sa ano mga nito?
Thanks, mamaya. Miss na kita.
Ah, di ko alam guys. Basta mag-makeup lang tayo. Ayan no guys.
Parang flavor ba to?
Ba't di ka man lang nagre-reply? May iba ka na ba? Paano na ako?
Pero doon ka na sa jowa mo. Ganda mo talaga, eh. Idadalawa yung sa akin, pinapala.
Ayan guys, tapos maglagay na rin tayo ng konti dito. Ayan, dito naman dito sa kabila.
Buhay? Tigilan mo ako. Ano ba dapat?
And syempre guys, ito naman yung susunod natin.
Ko po isa dyan yung anak ko.
So, anong kulay? So, ito lang yung brown guys.
Mano-mano po. Kulit naman.
Off to school?
Oh,
Okay.
six,
Ayan.
Ano ba yan? Ang bilis naman mag-reply.
So guys, tapos na tayo and meron pa akong kukunin dito doon sa ano, kwarto ko. Wait lang yun.
Oo na. Precious, sorry na. Kausapin mo naman ako.
Precious, inaano mo naman lang kila Mami. Go. Joanna yan. Si Joanna, kapatid ko lang yun. Alam ko. Uy, kausapin mo naman ako.
Ayan guys.
Precious.
Precious na pero just in case ito sa'yo.
Um, may bayad din ako dito.
Hindi man automatic, pero ang puso ko para sa'yo lang. Automatic.
Ano yung
Nakakag-basketball,
Ayan.
Precious, ito. Kunin mo na, please.
No precious, please na.
Sige, Precious, oh, kunin mo na. Kunin mo na, please.
No precious, gamitin mo yan.
Hindi na, ito na. Ito na.
Gamitin mo yan.
Kasi ito na, please, kunin mo na.
Ayan guys. So hindi hindi siya masyadong maklaro guys kasi, kasi konti lang yung nilagay ko dito. Ayan. Siyempre, bubugutin naman natin yung ano natin. Yan. Ayan guys.
Guys, nag-rehearsal na to. Kailan pa ba kayo magseseryoso? Hindi, seryoso daw. Yung iba sexy dahan-dahan, alam mo tayo, wala pa kalahati. Ano ba? Ayoko na to. L P.
So, bye guys. Tapos na po tayong mag-makeup. Mad madali lang kasi akong mag-makeup kasi hindi ko naman iyon, uh, hindi ko naman masyadong bagain yung mag-makeup ko guys. Kasi gabing-gabi na ako nag-live. Ayan. Goodbye mga sis ko. Goodbye mga mga vloggers. Bye. So guys, syempre huwag niyong kakalimutan mag-subscribe at mag-like ha. And mag-follow. So, ayun lang po guys. Goodbye and thank you.